Naman pong dinalang truck. Papacheck naman daw yung preno at lumulubog sabi ng driver. O yan. Pero bukas na ito ma-check kasi hapon na. Yan, iwan na muna dito. Yan. Tanong natin yung driver kung anong problema. Anong gagawin sa truck mo? Tan? Anong gagawin sa truck mo?
Kimel.
Hindi, anong gagawin sa truck?
Kimel. Kimel daw siya. Ganyan, master yan.
Yun lang? Brake master?
Oh, brake master yan. Nang, di ba, matagal ko na yan tinignan.
Brake master daw. Yan. Ang gutom ang ating driver. Kumakain kahit na walang ulam.
Ito, may ulam ah.
Anong ulam mo dyan?
Ano?
Ha?
May ulam pang manok dito.
Ayun. May tinola pa pala. Sige, kain ka muna.